Good evening, guys. Kain po kita ng spaghetti. Huwag kayong mag-alala, wala pa naman 26. <laughs> Ano yun? Dinig po ninyo? Hindi naman siguro. <laughs> Ayun, nakain po kami ng spaghetti ngayon. Aubusin na po namin na riat nang hindi na po namin apamigay bukas. <laughs> Baka sabihin ay tanungin ko nakailang init na kami. Ay may <laughs> mag-alala, wala pang init ito at ito'y nasa rep. <laughs> Dala namin ay galing Boac at walang niluto din sa
Tapos kita rin ang kumain.
sayaw. Tapos kami rin ang kumain, siyempre. Ay si nanay po hindi na nagpakana at yan ang pagod na nun sa tindahan. Sa bagong taon na lang, ako na lang magaluto sa bagong taon. Kaya ayun, aray ko. Ayan, ang sarap ng spaghetti. Oh, luto yun ni Mrs. Oh, pwede na po siyang maging spaghetti. Ah, hindi pala. <laughs> Pwede na po siya magkantin pero ang tinda ay puro spaghetti, pasta, ayun. Pasta. Pansit. Mami. Puro gaon lang po ang luto.
Kung ano inakain natin.
Kung ano po inakain namin ay di yun lang ang lutuin. At yun lang ang alam namin lutuin na yun. Kain po kita spaghetti. Sarap. Masarap po pala yun. Alam ko na Rekwan. May giniling po. Ay dahil ako ito yung giniling, ay naisipan niya lagyan ng tuna. Masarap pala yun. Malinamnam. Anong brand na rin?
Hmm.
Hmm? Sanmak?
Spaghetti?
Hmm?
Hindi ko na alam.
Hindi ko po alam kung Sanmak yata yun. Masarap po. Malinamnam yung sauce.
Walang hotdog.
Wala lang pong hotdog. Nakakakain ng spaghetti na sarili luto. Hindi na mahingi kay ate muna. <laughs>
Nakakain ng spaghetti kahit hindi birthday.
Ate muna, lagi nagluto ng spaghetti. Lagi kaming mayroon kapag nagluto yun. Hindi pwedeng hindi yun kapadala din sa amin. Hindi pati yung nagalahok ng kwan. Corned beef. Kasi si Tiandor na hindi man nakain ng corned beef yun. At si tatay hindi rin yung nakain ng corned beef. Kaya hindi man si ate nagalahok ng kwan. Corned beef. Nakapagluto ng spaghetti kahit hindi birthday. Ano po? Ano pong merienda ninyo ngayong gabi? Anong oras na baga?
10:14.
10:14. Tapos mamaya makain ulit kami. <laughs> Puro pagkain ito, oh. Kita naman sa pisngi, guys. Ano naman ang pisngi niya, no? Oh. Tapos braso, oh. Ah, ay, grabe. Grabe ba? Okay, hala. Kami makain na muna. Bye-bye. <laughs> Bye-bye. Merry Christmas again.